Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. This is Cecile. Kumusta kayo mga ka-anxiety ko dyan? Guys, ano ba yung iba pang mga simptomas ng anxiety na naranasan ko? Yung iba guys, meron akong mga naranasan. Of course, kung familiar kayo sa ibang mga may anxiety dyan, sobrang hilo, parang maduduwal ka, para kang naglalakad na, alam mo yung tipong para kang meron kang, para kang lasing kung naglalakad. Sa sobrang hilo minsan, ang hirap mong tumingin ng straight kasi parang blurred yung vision mo. Yung hilo, minsan guys, may kasamang vertigo. Yung iba guys, yung hilo na parang lumulutang ka, ganun yung pagkakahilo ko. Sumasakit ang ulo, yung sobrang pananakit ng ulo guys, yung ang dami kong nararamdaman dyan na yung isa minsan masakit sa left side, yung isa buong ulo, yung isa right side, yung iba guys kasama yung panga, sumasakit. Yung panga, yung tenga guys, nagkaroon ako ng pag-uugong ng tenga. Meron times na minsan may parang nabibingi ako, biglang mabibingi, ganon. Yung tenga ko guys, ang dami kong nararamdaman dyan. Kasama sa panga, likod ng ulo, yung batok guys, sumasakit din yung batok. Minsan yung stiff, kasama guys yung stiff neck na hindi nawawalang stiff neck. Naranasan ko din yan. Ang dami kong mga therapy, pinahilot, pinamasahe, physical therapy, dumaan din ako sa ganyan. Yung pananakit ng likod noon guys, naranasan ko yung sobrang sakit na nagpa-check ako noon kasi akala ko may iba akong sakit. Pero yung sakit niya guys, kahit na merong pain reliever, hindi siya natatanggal, ganun. Meron yung times na nagtagal siya, meron yung nawawala at bumabalik. Meron yung mga times na pati yung mga kamay, yung kamay na parang wala kang mararamdaman, nagnanumb yung kamay, and then minsan parang ano, para siyang walang lakas. Yung alam mo yung tipong walang lakas yung mga kamay at paa. Ganon guys, yung tuhod, pananakit ng kasukasuan, iba-ibang part. Pati dati guys, yung balakang ko, sumasakit dati yung balakang ko. Tapos, of course, pag sa balakang, of course, kailangan mong magpa-laboratory at i-check, di ba? Kaya madalas nung nagpapacheck ako ng mga laboratory. Hanggang ngayon guys, nagpapacheck pa rin ako, nag-annual tests, nag-annual check-up ako. Yung laboratory ko guys, minsan ginagawa ko siyang every 6 months. Pag meron akong nararamdaman dyan sa part ng Balakang pag sumasakit. And then yung tipong minsan kahit na umiihi ako minsan, tinitingnan ko yung kulay ng ihi ko. Yung parang pag may bubbles, mga ganyan, very aware ako sa ganon. And then, panay ihi ko <laughs> dati, yung ihi ako ng ihi. Pag medyo naninervyos ako, nagpapanik, medyo nagwo-worry ako, panay yung ihi ko. Up until noong umokay ako, medyo okay din. Pero pagka alam ko na pag natitense ako, yan, ihi din ako ng ihi. Kaya noon nagpapacheck ako ng blood sugar, which is normal naman yung blood sugar ko. And then, yung sa mata guys, by the way, yung mata na nangyari sa akin, nagche-check ako ng mata noon, nagpapalit ako ng salamin. And then, eventually, nag-change ako. After less than a year, nag-check ulit ako, nagpalit ako. Actually, yung ginamit kong salamin, yung meron na siyang, ano, nagiging sunglasses na siya automatic pagka maaraw. Very sensitive ako sa light, guys. Sa ilaw, sa liwanag ng sinag ng araw. Very, very sensitive ako. Pati pang-amoy ko, guys, yung usok. Ayaw na ayaw ko yung usok. Pati yung, alam mo pag nagluluto ka, diba mainit yung buga? Very sensitive ako niyan noon. Hanggang naging okay ako, nakakapagluto ako ng kahit na ano. Pero may mga times, guys, na medyo nagiging, pag uminit na, syempre mainit yung buga ng niluluto. Minsan natitense na ako pag ganon. Isa yun sa mga simptomas na physical symptoms ng anxiety sa akin. Tapos, yung parang pagod na pagod ako kahit na nakatulog ako ng maayos. Parang feeling ko pagod na pagod yung katawan ko, ganon. And then may mga times noon na konting galaw lang, konting linis lang ng bahay, konting ligpit lang, pagod na pagod na ako pag ganon. And then may mga times noon na pag naglalakad ako, mabilis kasi ako guys maglakad, mahilig ako mag-walking kahit noon nung wala akong anxiety. Pero nung nagkaroon ako ng anxiety, mabilis ako mapagod. Yung lakad ko lang dito sa bahay, halimbawa mabilis kasi ako kumilos, which is nung nagka-anxiety ako, naramdaman ko na parang pagod na pagod ako. Pero pag may anxiety ka kasi guys, pag mabilis ka kumilos, nagmamadali ka lagi, hindi siya makakatulong. So, ang nakita ko na epekto sa akin, yung hinay-hinay lang na paggalaw sa bahay, hinay-hinay lang sa pag-iisip, sa paggalaw, which is yun yung nakatulong talaga din sa akin. For me to parang maging calm down yung ano ko, yung nervous system ko. And then yung body, of course. And then of course, pag Nakakalma yung isip mo, yung body mo, kalmado din. Kaya very aware ako nun guys. Sa dati, pinalitan ko na yung style ko. Minsan, pag okay ako, nagmamadali ako, binibilisan ko yung kilos ko, yung galaw ko, which is parang normal ko na yon. Pero nung nagkaroon ako ng anxiety, medyo nag-less ako yung medyo binabagalan ko na yung para kalmado yung isip, kalmado yung katawan, para hindi ako madagdagan ng iba pang mga sintomas. Pero nung nagkaroon na ako ng anxiety guys, ang bilis kong mapagod. Konting galaw lang dati. Dati unlimited yung ginagawa ko, kahit sabay-sabay yung ginagawa ko sa loob ng bahay, hindi ako napapagod dati. Pero ngayon, nagkaroon ako ng anxiety. Nung nagkaroon na ako ng anxiety, mabilis na ako mapagod. Yung parang feeling ko, ang dami kong ginawa, maski kokonti lang yung ginawa ko para sa akin. And then, yung very aware din ako sa mga tunog guys. Halimbawa, pag may mga nag-aaway, pagka yung motor, yung malakas na ugong ng motor, naninervyos na ako. Yung sound sa akin, yung sounds, yung ingay. May mga times din, halimbawa sa music guys, pag nagsusumba ako, malakas, nai-enjoy ko siya. Pero pagka medyo nagtagal na yung sobrang lakas ng tunog, nagiging parang natitense na ako, na-stress na ako sa sobrang lakas ng tunog. So, meaning guys, sa anxiety kasi, nagiging sensitive tayo sa lahat. Pang-amoy, pandinig, paningin, yung paningin natin. Very, very sensitive ako guys sa paningin. Kahit na ngayon nagvi-video ako, nakikita ko yung impact sa akin ng light ng cellphone. Nakikita ko dati guys, hindi ko iniinda yan. Dati akala ko may sakit ako sa mata, kung ano-ano. Lahat pina-check ko guys, no. Nagpapalit ako ng salamin. Ngayon guys, trinatry ko rin na hindi ko gamitin yung salamin for me to see hanggang saan yung vision, yung lakas ng vision ko para maiwasan ko yung sensitivity. Kasi sa may anxiety guys, napaka-sensitive din ng mata. Lalo na yung iba, hindi lahat guys ha, pero yung karamihan minsan nako-confuse din yung mga sa ophthalmologist natin, sa optometrist. Kasi nagpupunta ako sa ophthalmologist, optometrist, no. Minsan confusing sila, you will have to change yung eyeglasses mo, papalitan ka, and then after few months, ganun pa rin yung vision mo just because you have anxiety. Anxiety affects your vision. Anxiety, you feel that your vision, your nose, your ears, your head, especially your head, it affects everything, entire your body. Kasi nagmamanifest yung iniisip natin. Yung isip natin nagmamanifest sa katawan. So whatever we feel, hindi tayo komportable, natatakot tayo sa yung fears na tinatawag. Yung mga nerves natin guys, kaya karamihan sa ating mga may anxiety, meron tayong mga back pain, neck pain, stiff neck, that never, never change, is still the same. And then pag umokay ka na, okay din yung pakiramdam mo. And then babalik siya just because anxiety affects your nerve, affects your vision, affects your physical Any physical from head to toe, guys, na nararamdaman natin. Yung mga parang gumagalaw-galaw sa mga muscles natin. Ang dami ko, ay, guys, naranasan. Minsan dati sa mata ko, may mga gumagalaw dyan sa mga kamay, braso, sa legs, sa paa. Parang yung gumagalaw-galaw sa mga muscles natin. Sobrang lakas. Minsan, nagtatagal siya. Minsan nakakatakot. Pero nung time na first time ko, guys, natatakot ako. Eventually, naging nakasanayan ko na na it's just an anxiety, right? So, yung nerve natin, very aware tayo. The nerve will heal on its own, yung nerve natin. Kaya nga kahit na anong pa-physical therapy ko dati, pamasahe. Actually, dati guys, nagpapamasahe ako every week. I spend money for that. It's just, noon, parang I realized na there's no other way. Kasi, kahit na noon, nag-check ako, kahit yung liig ko dati, pinapa-x-ray ko. Kasi bakit may sumasakit, may ano ganon, di ba? Anxiety, sa nerve natin guys, apektado talaga. Yung feeling natin, ang sakit-sakit talaga ng balikat natin, sakit ng likod, is yung parang may something na parang problema tayo, di ba? Sa spine or sa muscles natin sa likod. Just because anxiety affects every single thing in our body. Nagmamanifest siya, guys. Kaya nga, it's very important, guys, yung talagang management, how you manage. Kasi the more you think, the more fears you have, the more symptoms you will have. So, it's, sa akin, guys, may mga times pa, pati yung paa ko dati, feeling ko dati, hindi na yata ako makakalakad. Hindi na yata ako makakalakad sa sobrang hina ng tuhod ko, ng paa ko noon. Especially nung unang taon ko, feeling ko noon tutumba ako. Kahit nung pupunta ako ng CR, ilang padjak lang dati, feeling ko tutumba talaga ako. Yun yung naranasan ko dati. Eventually, yung katawan ko nasanay na. So kahit nahihilo ako, as long as yung blood pressure okay. But this is the thing, guys, by the way, sa may anxiety, very confusing sometimes, when you feel panic attack, nagkakaroon ka din ng high blood pressure. Pag chinek ka, yung blood pressure mo tataas. It's because yung nagre-response yung nervous system mo, it affects also. Pero eventually, pag kalmado ka na, bababa siya, magiging normal siya. Sometimes it happens, sometimes it's not, hindi siya nangyayari. Pero may mga times noon, guys, na nagkaroon ako ng panic attack, tumaas din yung <laughs> blood pressure, which is I was really scared. Takot na takot ako noon. Sa sobrang takot ko, tumaas yung BP ko. So sometimes it affects also. And then, When you worry too much, pag worry ka, and then it's also affects yung confusing guys ha, kahit sa mga iba dyan na siguro, ewan ko sa iba, okay. Pero sa iba, it can affect your blood pressure because you think you're scared, yung takot ka, and then your blood pressure will affect also. Pag sa mga may mga panic attack. Not all the time guys ha, may times noon na ganon. And then also, when you get older, especially yung mga babae, nagkakaroon ng hormonal imbalance, especially sa mga babae kasi meron tayong menstruation period every month. So what happened is also affect us before the period will come, before yung regla mo darating, nagkakaroon ng pag-iiba yung katawan just because of your hormones, of our hormones, right? So pag medyo nasa edad ka na ng 35 and up, your body change, right? Yung vision mo, your joints, lots of pain that you experience, which is like normal for getting older. Like me, I'm 41, I'm turning 42. A lot of changes sa katawan ng isang babae, especially sa babae guys. But it's also for guys na nagkakaroon ng hormonal changes. So, sa anxiety guys, sometimes it's confusing kasi sumasabay siya sa babae pag nagkakaroon ka ng regla, sumasabay din siya before ng period nagkakaroon. And for me, naging normal ko na yon kasi parang nakasanayan na ng katawan ko. Minsan guys, yung bago darating yung regla ko, sobrang yung anxiety ko minsan dumadating. So, parang syempre sa pagbabago ng katawan ng isang babae, di ba, mareregla ka, yung ang dami sumasakit. So, sometimes may mga sakit guys na sumasakit yung likod, nag-i-stay sa ibang mga may anxiety. And some other people, it will go away in few days, few months, whatever. But some people, they experience longer. Okay, some people, they experience like ringing on their ears. It's so bad, like maraming dyan nangyayari sa tenga, sa panga, nag-i-stay yung iba sa mga may ibang anxiety. But for me guys, may mga times na nag-stay talaga sa akin yung pananakit ng tenga. Minsan babalik-balik siya. Yung pag-ugong ng tenga ko dati naramdaman ko maybe for a few days. And then I went to ENT sa Pampanga, dito sa Zambales, sa Dagupan, sa Pangasinan. Umulit-ulit ako just because I was scared. Sa sobrang takot ko guys, lumabas ulit yung ibang simptomas ko. So that's what happened guys. I'm sharing this video for you to help yourself kasi it's very important guys na you manage yung pagiging kalma even though it's hard, mahirap. Yung pagiging kalma will help you to recover slowly with the anxiety symptoms. But for me guys, sa meron akong mga experience din kahit sa pagtulog. Ewan ko sa iba guys ha, sa akin kasi Kadalasan, nananaginip ako iba-iba. Sa iba guys, nagkakaroon ng insomnia. Nagkaroon din ako ng insomnia guys. But for me, yung medyo nakaapekto sa akin dati, yung nananaginip ako ng iba-iba every night dati, ganun. And then when anxiety come back, it's also affect my sleep. I can sleep longer, pero the thing is, ang nangyari sa akin, nananaginip ako ng iba-iba. So, ang mind natin sa mga may anxiety guys, napakalawak. Malawak yung nagiging pag-iisip natin. So, we are in advance. We live in advanced life, which is takot tayo na mangyari yun later on. And then, sa mga may depression naman guys, takot sila yung past life nila. More on sa past life. Sa mga may anxiety, advance ang isip. Kumbaga, inuunahan mo yung hindi pa nangyari o hindi naman mangyayari. So, that's the reason what happened. Like, a lot of people get insomnia also. Bakit may mga insomnia sila? Bakit nananaginip sila ng madalas like me? I was so very scared sa lahat ng mga nangyayari. Pag may nakita akong, alam mo, pag may mga nakikita akong namatay, may burol, takot ako sa mga ganyan guys. And it creates a lot of thinking sa mind ko. That's affect my sleep also. So, nagkakaroon ako ng ibang mga panaginip. So, anxiety can actually create a lot of things in your mind and also in your body. Kaya nga, very important guys is to less fear. You have to help yourself and practice yung less fears. Focus on your self into like your present life. Kasi your present life, that's how you live, right? We don't think too much about yung in the future. Kasi noon guys, kahit nung wala pa akong anxiety, it's very advanced ako mag-isip. Very advanced, and then I'm thinking, oh, this is what will happen to me later on. Bakit, ano yung mga mangyari sa akin later. Yun yung mga parang sa sobrang pag-iisip ko in the future, it will affect my present. So now na may anxiety, it doesn't help guys. Kaya nga, focus on today, focus on your present life kasi it will not gonna help yung pag too much na thinking natin yung future or yung hindi pa nangyayari. So, yun yung nakatulong sa akin guys to calm me down. Kasi sa sobrang dami ng iniisip, sa sobrang pag-iisip mo sa future, sa mangyayari, yun kadalasan nabubuo yung takot. Nabubuo yung takot into like, oh, baka later on, wala na akong buhay kasi nagkaroon ako ng anxiety, right? So, yun yung iba pang mga simptomas na naranasan ko. Meron din ako guys, nagkakaroon ako ng sa stomach. Sa stomach, ang dami nangyayari dyan, guys, ang dami sumasakit. Nagpa-ultrasound nga ako dati just because I feel weird sa tiyan ko. Yung acid reflux, yung pagtaas ng acid. Nag-take ako ng gamot guys, binigyan ako dati ng Ng pang acid para hindi tataas yung acid ko. So, pag tumaas yung acid mo, guys, yan kakampiyan ng anxiety. So, beware of yung acid reflux. If you have GERD and acid reflux, you have to make it sure na stay away from yung mga pagkain na hindi maganda sa may mga acid reflux or sa mga may GERD. And then, dyan sa tiyan, guys, minsan may sumasakit sa left, sa right, minsan sa gitna, minsan bloated. Yung bloated, guys, madalas kong maranasan yan nung during anxiety na. So, for how many years, may mga bloated times ako. And then, of course, pag-change ng bowel can be like constipation, it can be LBM sometimes. That's actually normal for anxiety because yung changes ng, pagka diba guys, pag na-stress ka, di ba, may interview ka, you're going to somewhere and you're a little bit tense, nagkakaroon ka ng LBM, right? So, it's the same thing sa mga may anxiety, nagkakaroon ng constipation, nagkakaroon ng LBM. And your GERD, you have to, pag may GERD ka, you will have to focus on how you recover also kasi magkakaroon ka ng anxiety and that anxiety can affect the GERD also. So, para siyang magkakampi. So, yun yung iba ko pang naranasan. And then, of course, guys, parang yung sa akin noon, pag umuupo ako, parang pagod na pagod din ako pag umuupo ako in one position. So sometimes, I wanna lie down, and then lying down too much too, it also affect my back pain. Oh, pag too much na higa, yan nakukuha yung pananakit ng ulo, pananakit ng likod. So, a lot of things na kailangan nating i-consider, guys, when you have anxiety. Anxiety is malawak yung explanation niyan. Pero ang recovery secret is you have to manage yung anxiety mo. Don't focus on one thing na nararamdaman mo. Focus on the healing process, but the more na nagwo-worry ka to recovery, the more you don't recover. You have to manage every day talaga how you manage, how you maintain your life with anxiety. So, the fears, we have to less fears. Practice to less fears. Sometimes, guys, sinasabi nila na, oh, kailangan manalig ka sa Diyos. Your spiritual can help. But your spiritual is not actually, it's not the reason of having anxiety. When you have anxiety, of course, yung importante talaga yung pananalig mo sa Diyos. But some people, they think na, oh, kulang ka sa spiritual belief. That's why you have anxiety. That's wrong. Anxiety is, it's a mental. So, that mental It's actually accumulated siya maybe when you were a little kids, when you have having problems, too much pressure in your life, but not that's not an spiritual thing. But when you have a spiritual, guys, it's also good to be close to God and pray. Of course, it will help. But then, that's not the reason bakit may anxiety ka, okay? Some people, they think, ah, kulang ka sa pananampalataya kaya ka nag-anxiety. That's wrong. Do not believe on those people like saying like, oh, kulang ka sa belief sa Diyos kaya nagkaroon ka ng anxiety. That's wrong. Some people, they think na meron tayong anxiety just because wala tayong pananalig sa Diyos. Hindi totoo yun. So, mental, it's always, always think that we will have to have a good mental health, right? Mental health is very important because it will affect your entire body, your physical, right? And it's very important, guys, to manage your anxiety. Be aware of the food that you eat. If hindi ka komportable sa kinakain mo, change it. Pag komportable ka, alam mong nakakatulong sa'yo, alam mong hindi ka takot sa kinakain mo, then eat it. Pero pag medyo hindi ka kampante dun sa kinain mo, don't eat it. Do not force yourself. Pag ready ka na na kainin kung ano man yung gusto mo kainin, then do it. Pag hindi, kasi yung katawan natin, iba-iba guys eh. Iba-iba yung response ng katawan natin sa certain things na nangyayari sa mga simptomas natin. So some people, they can manage to drink coffee, it's okay. Pero some people, they are not. Lalong nininervyos, lalong nagpapanik, lalong natatakot. So stop drinking coffee if it's not good for you. But if it's good, okay ka na, okay ka naman, kalmado ka, wala kang ibang worry, then it's okay. Pero whatever nakakalma ka, doon ka. Okay? Like, whatever you think that can help you, doon ka. Kasi kanya-kanyang katawan tayo yung response eh. May mga iba guys, ang lakas ng palpitation. Yung iba guys, matindi yung hilo. Iba-iba. Yung iba matindi naman sa pananakit ng ulo. So we have to manage that thing, yung certain thing na pwedeng makakatulong sa atin. Right? So, anyways guys, medyo napahaba yung video ko na to, but those symptoms are, it's not a lot, I mean, it's not all yung na-mention ko dito sa video, but it's a lot of physical symptoms na naranasan ko. And sa mga tao guys nakakaranas ngayon, do not give up because we've been there. Galing kami dyan sa matinding karanasan, matinding takot, matinding physical symptoms guys na hindi pa, feeling mo ano, yung feeling mo last day mo na. So, be careful to how you deal with other people also. Be careful kung sino yung nakakausap nyo. It can also affect yung mga taong nakakasalamuha natin. So ngayon guys na meron mga anxiety, meron tayong nararanasan mga anxiety physical symptoms. Be aware of the stress from other people. If you don't feel like going with friends, ako guys ha, I learned from this. If you don't feel like going with those people, stop. Ako hindi ako, simula noon guys, nagkaroon ako ng anxiety. Myself is very important. No other than, myself is very important. Yung sarili mo ang pinaka-importante. Kasi I learned before, kasi dati, I always think about my loved ones. I always think about other people. But first of all, it's anxiety. You have to have a good mental health, right? So it's very important yourself to take care of yourself, your mental, your physical, and you have to love yourself double than how you love yourself before. So the people around you that can affect your anxiety, your stress, then stay away. Whether family man yan or friends, long, long friends, it doesn't matter. Yourself is very important, and give time for yourself to recover. Hindi siya bigla-bigla. Give time to love yourself more, more than before. So, ano man yung nakakapagbigay ng saya sa inyo, go for it. 100% guys. Ako, kung ano yung nakakapagbigay ng saya sa akin, I don't care anymore. I always focus on myself first. Mental is very, very important, guys. Let me tell you, I always think of myself first because napakahirap guys pag may anxiety ka and then you feel pity. You feel like, oh, naaawa ka sa sarili mo because you're dealing with anxiety. So I learned how to love myself more during ito sa journey ko ng anxiety. I learned to love myself more, spend time for what makes me happy, kung ano yung makakapagpasaya sa akin. So, I share this to you guys for all of you, kung sino may nakikinig na nagkakaranas ng anxiety, ng depression, you're not alone. And you can also deal like us, yung mga nag-share ng video sa YouTube. And I admire them so much, yung mga nag-share ng mga experience, because it's true guys, marami dyan siguro mga doctors, they will say, oh, ito yung dapat gawin, ito yung dapat gawin. But us talaga na nakaranas ng mga karamdaman, mga physical symptoms, talagang tunay talaga, galing sa puso talaga yung sinishare namin. I hope to see you guys on my next video. Bye!